Hello! Afternoon po, good afternoon. Ano na po ngayon, mag-aalas onse na, pero wala, makulimlim. Oh. Ibaba, naglilinang na kami. Hindi na po basag yan, linang na. Yung tatlong pitak doon, sa may banda rito. Dito po. Ayan ah, oh. Ayan siya. Dito, yung tatlong pitak na to, ready na to. Malalaking pitak. O, ayan, tata- tataniman na lang yan. Lalagyan po ng punla bukas. Tataniman na yan. O, ito siguro, baka mamaya matatapos na to. Tsaka yung kabila. Tapos, bubuhat ng pula sa isang araw, tapos na lahat yan. Sa eighteen po, pat-, magpapatanim na. O, eh, pagka nakatanim na yan, hindi okay na. Patupatubig ka na lang. O, hihintayin mo na lang lumaki. <laughs> Mga after na mga ten days. Ah, eh, bakbakan na naman ng pataba. Mm, yan. Sige. Pwede na pala sumayaw rito ah. Sumayaw kaya ako <laughs> rito. Ah, sige. Ciao po, ciao.